Dahil taghirap ngayon sa mga dahon-dahon na gulay dahil sobrang napakainit. So, namamatay talaga yung mga tanim ngayon. Kaya ang gagawin ko ngayon ay magtatanim ako dito ng kamote para kahit papaano may pagkukuhaan ako pag kailangan ko. Yung tinanim ko talaga doon, hindi talaga maganda. Kaya ililipat ko to dito sa planggana. Tapos yung lupa dito sa timba na hindi na ginagamit na pinagtaniman ng sili na pangsigang, ay yun. So, ililipat ko dito sa planggana para maganda yung itatanim ko dito. So, para maging mataba yung kamote dito kasi kulang talaga sa lupa. Yan. So, yan, daming mga ugat-ugat sa tatanggalin ko. Tapos siguro kapag nagdilig, yung sobrang basa talaga kasi nga sobrang init, napakainit ng panahon ngayon. Parang nasa oven na yung mundo ngayon dahil sobrang napakainit na. Kaya yun, para may magamit din ako na ano, pang nagulay-gulay ako. Mahirap yung mga dahon-dahon ngayon kasi ay namamatay talaga yung mga tanim-tanim. Kaya yun, gagawaan ko ng paraan to para magkaroon ako ng pagkukuhaan ng mga dahon-dahon. So, meron na ditong saluyot at yung, anong tawag dito? Kulitis. Ayan, alam niyo yung kulitis. Ayan, oh. Tapos yung aking kalabasa namulaklak, kaso hindi siya nabuo yung bunga. Tingnan ko doon sa susunod na bulaklak niya kung mabubuo. Pag hindi, tatanggalin ko para yung pinagtaniman ng kalabasa, mapapalitan ko ng ibang tanim. Ayan. Bulok-bulok na kasi ito, oh, sira-sira na, marupok na, marupok na. <laughs> Tapos ito yung binunot ko na kamote doon sa pinagtaniman ko sa may papaya banda. So para nag-aagawan na sila ng sustansya. Kasi siksikan na, may mani, may mga tumubong mani, may saluyot din. Kaya ayun. Siguro dito ay magiging maganda na to dito. So hindi ko na tatanggalin yung ano kasi para mas mabilis mapakinabangan yung ugat. So kakatanim ko lang din to kaya may ano na. Pero yung mahahaba, so putulin ko na lang.
Ay, yan para siguro ano, para, ayan, yung mga ganito, hindi ko na puputulin. Ayan, diretso na tanim. Ang hirap kasi na wala talagang ano, mapagkukuhaan ng mga dahon-dahon gano'n. Tapos malayo pa kami sa bayan, so kailangan pang sumakay. Kaya ayan, gagawa tayo ng paraan. Gagawa ako ng paraan para may pagkuhaan ako ng mga dahon-dahon. Hindi lang talaga naging maganda yung pagkakatanim ko doon. Kaya ayan, lipat dito sa planggana. Kasi yung una, maganda talaga dito yung kamote na tinanim ko. Ayan. So siguro wag na yan. Ito, pwede pa to, sayang. Ayan. Kailangan ko lang naman dito ay yung talbos. Kaya okay lang yan na, ayan. Tapos meron pa dito, nakuha ko sa mga gilid-gilid ng bahay. Ayan. So, malaking tulong na rin kasi kapag may nakukuhaan ka talaga ng mga kahit dahon-dahon. May mga tanim-tanim din ako maliban sa mga dahon-dahon. Yung sigarilyas, hindi pa namumunga. So, yun. So, didiligan natin yan. So, babasain ko lang ng mabuti para yun, sure na mabubuhay dahil napakainit ng panahon. So, yun, upa-upa na yung tubig. So, okay na yan. Sobrang basa na.